Maamong mga mata. Maganda. Payat pero sexy. Looks familiar, di ba? O baka mas naaalala niyo siya rito.
Nagadu nga pagdamdamagan tayo na tito tayo na. Isu pay nga pangsapak dagita nga insalsaldak. Siniguro naman ni Papangyo nga napan nagpaluton. Andi kay pay nga makatulong ditoy balayon.
Well, wonder no more dahil narito na ang ElyucanongKabataan na pak na pak sa pagpapatawa sa social media.
Naimbag nga aldaw kadakayo amin, La Union, karuba. Siak ni Mikey Nares, also known as Inang Guryang. I am the Ilocano Mothering.
Kilala si Inang Guryang sa mga nakatutuwang content sa social media kung saan ini-impersonate nito ang isang Ilocanang ina. Nagsimula lang ito bilang habit nilang magbabarkada pagkatapos ng kanilang klase. Pero dahil likas na nakakaaliw at relatable, pumatok ito sa mga netizens. Isa sa mga unique sa videos ni Inang Guryang ay ang paggamit niya ng Ilocanong lengguwahe.
Tatta, ammok nga dagiti ubbing ket ti ammoda laengen ket no haan nga English, Tagalog. Nagmayat nga isali iti video ti pinagusar iti sarili tayo nga lengguwahe a kas Ilocano. Di ba? To spread love, kindness po towards our people, the people here in our community po.
But wait! Sino nga ba si Inang Guryang sa likod ng kanyang videos?
My life has not always been happy po. I face discrimination po. Kananayonak din ti <laughs> office, ta agipulpulongak, ket baka siguro, handa nga ma-appreciate di pannakataok a kas bakla. Ngem, that doesn't stop me dreaming.
Nakaranas man ng dagok sa buhay, di pa rin nito napigilan ang pamumukadkad ng pakpak ni Mikey. Malaki rin ang naging tulong ng kanyang mga kaibigan para mas mabuo pa ang kumpiyansa niya sa sarili. Sa paglaki ni Mikey, naging malapit sa puso niya ang kabataan, kaya naman isa siyang Sangguniang Kabataan Kagawad ngayon sa Barangay Bitalag. Ilan sa mga proyekto nila ang pagsasagawa ng reading caravan twice a month para maturuang magbasa ang mga kabataan sa lugar nila. Isa rin sa mga proyekto nila ang magazine na Samtoy o Sao Mi Ditoy, ang kauna-unahang magazine ng Barangay Bitalag.
Pannakkelko datoy first magazine ti barangay mi. It is a youth-led po. Nagrugi daytoy iti collaboration ti SK committee po. Datoy ket haan lang nga nag-represent iti barangay mi. It represents the whole essence of or how we serve our community po.
Malaki ang nagiging kontribusyon ng Samtoy upang mas mapalawig pa ang pagbibigay ng impormasyon sa komunidad nila.
Mapa-SK Kagawad man o Inang Guryang, tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo ni Mikey para sa bayan na tumutulong sa kapwa kabataan at nagsusulong ng lengguwaheng Ilocano.